Dahil ako lang mag-isa dito, guys, nagbanlag ako ng baringun. Ayan, binanlag ko hasta maluto siya. Tingnan mo, guys. Dahil ako lang mag-isa dito, yung mister ko nagtatrabaho, nagbao sa basakan. Ayan. Lutuin muna natin, guys. Lutuin natin maayos. At luto na siya, guys. Ilagay natin sa radish. Yung radish na ano ko gaina, gingihad ko. Butangan naton langgaw, Magic Sarap, Bombay, kaso lang way kamatis.